Ang ninong nga isa atong pasudlon.
Wa may wife. Oy, sir, wa man may wife.
Asa ning husband and wife ani mo yung magtapad?
Tara sila.
Ah, wala mo, wala inyong mga partner diri nina?
Wala nagninong.
Ah, kamo ra siya duha? Kamo na duha, ka pair? Ah, palihog ko diri sa couple be. Dayon ang duha ka pair nga ninang, di na ang walay pair dito sa kilid. Diri ka video te, diri ka video te. Okay. So, even though wala din inyong mga partners, for those nga wala yung mga partner, Ninang, pwede barog diri Ninang.
Dito ka, Ninong.
Kay igo na dyan natin pakpak, kay pati partner diri ta.
Ninong dito. Dito ang Ninong.
Dili, ah, na yung mga asawa.
Sa lang ka, be.
Oh, dito ka. Oh, mo gamay, mo gamay, guys. Isa pa na yung bana. Ikaw, Tino.
Napo na siya bana pero nas gawas.
Asa na? Asa naman?
Dili, ninong, oy, dili.
Dili, ninong na yung bana. Oh, ipatawag ang bana.
Oh.
Dili lang ite.
Saan ni magituwa ka kadiyo?
Apil man gyud na kay naamang paha.
Oh, dali, balik ko sa mga bana. Imo, te, wala imong bana?
Iya, ba na gitawag
Ah, imo ha, may wala?
Nangita pa.
Naniya giya naniya.
Pwede makuha.
Pwede na.
Dali ba mo man?
Dali sa kuya.
Dali, ating.
Okay, so you know what? Kamo jud pinaka best people nga naa diri because kamoy mga di lang mo ninong and ninang. You are the ideal person sa atong bagong kasal. Dito ka dapit eh.
Ito pa hoy, sa man mo.
Dili mong duha mga walay partner.
Partner, magyapon mo.
Dali, dali. Ikaw mo eh. So, okay na. So, happy ba mo in your marriage life, mga ninong ninang?
Yes. Yes, super happy, super.
Sure, happy. Happy sila ninang, naminaw mo? Happy sila ikaw. Ah. Okay. Ikaw mga ninong, sure wala ko sa mga partner?
Sila sila
Dili mag-asawa ba? Dili. Ah, dili sila dili.
Okay, oh, gahapon basig sila.
Ah, dili lagi mo uyab. Dili lagi mo uyab. Mga plana na ko ha. Okay, space gamay para makatapad jud ang bagong ang mga couple. Wala pa niya nabuhat di ever since kung asa mo niya natin magkasal. Kung karon niyo ning buhaton, kay ako'y nagbuot. Okay? But anyway, I'm very proud. You must be proud also. Nga kamo gihimo og mga ideal person sa atong newlywed couple. Even though dili perfect ilang marriage life, dili perfect inyo ang ingon ta, pero we still together, right?
Yes.
Okay. So, kani ingon mo mga girls, gimahal pa ninyo yung mga bana hantod ron?
Yes.
Boys, gimahal pa ba mga asawa ron? Dugay tupad! Dugay tupad!
Okay. Nagmamahalan na dyan mo, no? Ano pagkasal mo, no? You decide this day to tuhikog na. Okay. Maninong, eh, ninang, atong tanawon sa sa kasweet sa couple. Okay. Okay, palihog at ubangan yung mga asawag bana. Mga asawa, guniti ang liog sa inyong mga bana.
Ay, naikuan.
Ay, liog. Ano man ang mga asawa? Liog?
Kanon?
Gunit, liog. Okay. Kinsay kinadugayan diri na minyo? Amo nga, pila?
Maganda sa Diyos.
Ah, murag kamot eh. Sila eighteen, right? eighteen. Pinataasan sila. Ay, lingi niya, kanang asawa. Okay.
twenty-three guys, twenty-three.
twenty-two years. Ah, twenty-three.
Ang anong October?
Ginugawan. Ah, okay, mo twenty-three na dyan consider. Okay, kamo mga survival kamo for twenty-three. Also you, kay kamo mo'y less of experience. Pero ato ipakita unsa pud kang ano ilang love to each other. Abi pare, ay. Okay, anyway, sa wala naka-witness nila, kami lang witness sa magibuhat dire. Nara dyan isa ka witness live na te. Okay, twenty-three seconds kissing with your partner. Walay ukang, basta mo ukang mo back to zero. Walay ukang ha. Eh, uh, ninang, ninong, basta mo ukang, bisag iyasa nila, back to zero again. Ah, Music, Ben.
Music, music, music!
Asa na
Ang tigulang!
Okay, asa na wala.
Sabihan.
Sige na, ready na.
Ah, wala pa di ay.
Excited.
Hoy,
Hoy, ano? Excited. Wala pa gani sa ingon.
Kasuka!
Ready na.
wala pa di ay.
Okay. In five, four. Ang mga ninang ninong nga walay ikakiss mo countdown.
Pwede man, sinugod, pwede rin kay Juan.
Single lang to ha?
Judge!
Single.
Pumulitaw, Judge!
Ulit tawag daga. Daga mas ninang.
Daga.
Ay, siya.
Ay, mga bata, pagawas mo!
This not related.
Pangitay, pare, si Mario!
This not related.
Pangitay, pare, si Mario!
This not related to Mario. Ah, si Mario na lang atong pabuhatan. Di ko na Mario. Di ko niya.
Pwede mo video ko?
Ay!
Ba, mabidyohan.
Daga mga.
Daga.
Balik, mubalik ako.
Likod. Dali, atong mo aton. Challenge si Pani Mario para ugma. Nanay Caslon, single lagi taninang? Basta mabitay pa niya.